Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kaibigan, noong bakasyon po pinalabas ang BFF o Best Friends Forever ni na Ai Ai de las Alas at ang megastar na si Sharon Cuneta. Simple lang po ang kwento. Matalik na magkaibigan ang dalawa, subalit ang kanilang pagkakaibigan ay nasubukan dahil ang asawa pala ni Tita Shawie ay may kalaguyo o kabit at ito ay walang iba kundi ang best friend niyang si Ai Ai. Di na po natin ibubunyag ang ending, pero may isa pong katotohanang tinuturo ang pelikula. Ang anumang pagsasama, ang anumang relasyon ay kinakailangang dumaan sa pagsubok upang ito ay lalo pang lumakas o tumatag. Madalas po kasi gusto natin smooth sailing palagi, walang away, sweet na sweet lamang. Subalit batid natin kung puro sunshine lang ang ating mga relasyon, di natin matutuklasan ang tinatago nitong tatag o lakas. Sabi nga, a gold is tested in fire. Ganon din po ang relasyon natin sa Diyos. Madalas dumadaan ito sa pagsubok. Madalas sinasabi natin, parang ang layo-layo natin sa Diyos. Di man natin siya maramdaman. Dry na dry ang ating relasyon sa Kanya. Kahit nga po si Mother Teresa na tinaguriang living saint, inamin niya na halos 40 years na parang disyerto ang ugnayan niya sa Diyos. Subalit, huwag po tayong mag-alala. Marahil, kailangan lang nating daanan ang panahong ito ng pagsubok at tagtuyot upang lalo nating matuklasan ang tunay na ganda at tibay ng ating relasyon sa Diyos. Ang tunay nating best friend forever. Amen.